Alamin natin ang kwento ng ating ika-17 Pangulo ng Pilipinas, Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Inialay ni Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ang kanyang buhay sa paglilingkod sa sambayanang Pilipino sa loob ng mahigit 2 dekada. Ang kanyang mahaba at tapat na paglilingkod ay isang katangian ng kanyang tunay na pangangalaga sa kapakanan ng kanyang mga nasasakupan at isang matatag na determinasyon na itaas ang kalidad ng buhay ng bawat Pilipino. Dumako tayo sa talaan ng kanyang serbisyo. Ang laging nasa isip at nangingibabaw sa pagpapalaki kay President Bongbong Marcos ay ang ideya ng serbisyo publiko. Sa kanyang kabataan at pagbuo ng mga taon na ginugol sa Malacañang at nasaksihan mismo ang nag-iisang pag-aalay ng kanyang mga magulang sa paglilingkod sa bayan, determinado siya mula sa murang edad na italaga ang kanyang buhay sa serbisyo publiko at kapakanan ng kanyang mga tao. Nang ibigay ng mga mamamayan ng Ilocos Norte kay Bongbong Marcos ang kanilang mandato at ihalal siyang gobernador, ang kanyang termino ay minarkahan ng higit na kahalagahan na ilagay sa pagpapabuti ng agrikultura ng lalawigan, suporta para sa pagtatag at pagpapatakbo ng mga kooperatiba na nagtataguyod ng mas magandang pagkakataon sa pamilihan sa mga lokal na magsasaka, ang pagtatayo ng maraming pasilidad na pagproseso at imbakan ng agrikultura, at isang kapaligiran ng patakaran na naghikayat at nagsulong ng mas malalaking pamumuhunan sa napapanatiling pag-unlad at nababagong mapagkukunan ng enerhiya. Ang pagiging bukas at masidhing interes ni President Marcos sa pagtataguyod ng mga alternatibo at napapanatiling pinagkukunan ng enerhiya ay naging instrumento at kinahinatnan sa pag-akit ng malaking tiket na renewable energy investments sa lalawigan.
Ang kanyang malakas na suporta at aktibong pagtulak ay nagsilbi bilang isang pangunahing driver na humantong sa pag-unlad ng unang wind farm sa Timog Silangang Asya, ang Bangui Windmills, na nagtatatag sa lalawigan at rehiyon bilang isang pinuno at kampiyon para sa isang mas malawak na paglipat sa renewable energy at ang nagpapanatiling paggamit ng likas na yaman ng bansa. Anya, "My greatest fear is to come into this world, live and die, and nothing changes." Nang si Bongbong ay nagsilbi bilang kinatawan ng 2nd District ng lalawigan ng Ilocos Norte, siya ay nag-akda at nag-co-author ng ilang mga panukalang batas at mga resolusyon sa Kongreso na karamihan ay nasa lokal na saklaw at nakatuon sa mga pangangailangan ng kanyang nasasakupan. Iminungkahi ni President Bongbong Marcos ang pagtatayo ng isang espesyal na Economic Freeport Zone sa Ilocos Norte upang makatulong sa pagsulong ng paglago ng ekonomiya at dayuhang pamumuhunan sa kanyang sariling lalawigan. Mahigpit din siyang naglabi para sa pagsasama ng mga asignatura sa nasyonalismo sa kurikulum ng mga paaralang elementarya, sekundarya at tertiary, gayon din para sa mas malakas na suporta ng pamahalaan para sa mga katutubong formal at informal na sistema ng pag-aaral. Si President Bongbong Marcos na naitatag na ang kanyang sarili bilang isang malakas na tagapagtaguyod para sa responsable at napapanatiling paggamit ng mga likas na yaman at alternatibo o nababagong mapagkukunan ng enerhiya ay naghain ng House Bill No. 8617 sa pagtatag ng isang National Institute for Clean Energy Research. Nilalayon ng bill na bigyan ang mga Pilipinong siyentipiko at inhinyero ng kapaligiran na susuporta sa karagdagang pagsasanay, pagsasaliksik at pagpapaunlad ng mga katutubong teknolohiya na gumagamit ng mga renewable energy resources. Noong panahon ni President Bongbong Marcos bilang senador ng Republika, inuna niya ang pagbibigay ng suporta sa mga Overseas Filipino Workers OFWs sa pamamagitan ng pag-akda ng Senate Resolution No. 379 Na inatasan ang Senate Committee on Foreign Relations na tingnan ang mga remedial na hakbang na ginawa ng Department of Foreign Affairs o DFA sa pagprotekta sa kapakanan at interes ng mga OFW at Pilipinong naghahanap ng trabaho sa Taiwan. Ilang taon ding nagsilbi si President Bongbong Marcos bilang chairman ng Senate Committee on Local Government. Batay sa kanyang napakaraming karanasan sa paglilingkod bilang gobernador ng kanyang sariling lalawigan, mahigpit niyang itinaguyod ang mas malaking reforma ng lokal na pamahalaan at hinangad na bigyan sila ng kapangyarihan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas malawak, komprehensibo at tumutugon na suporta sa pambansang pamahalaan. Totoo sa kanyang formularyo, higit pa niyang itinakda ang kanyang oras sa Senado upang ituloy ang kanyang adhikain na mabigyan ang mga Pilipino ng sustainable, affordable at reliable energy sa pamamagitan ng mga bills and resolutions na kanyang inihain tulad ng Senate Bill No. 2593, Hydrogen Research, Promotion and Development Act of 2010, Senate Bill No. 2885, Climate Change Education Act of 2011, Senate Bill No. 410, the Philippine Green Building Act, Senate Bill No. 2097, Pag-asa Modernization Act RA 10692, Senate Resolution No. 622, Energy Infrastructure System. Sa kanyang pagkatalo noong 2016 sa pagkabise-presidente, ganap na nakatuon sa kanyang pananaw sa isang nagkakaisang Pilipinas, nagpasya si President Bongbong Marcos na tumakbo sa pinakamataas na katungkulan sa gobyerno noong 2022. Nanatili siyang determinado sa kanyang pagnanais na pangalagaan ang mamamayang Pilipino tungo sa panahon ng progreso at pag-unlad. Ang kanyang kampanya para sa panguluhan ay nakaangkla sa tema ng pagkakaisa na nakatagpo ng taginting sa puso at isipan ng milyon-milyong Pilipino. Inanyayahan niya silang gumawa kasama niya ng isang bansa na inuuna ang paglago, pakikipagtulungan at isang participatory society.
Ang kanyang mensahe sa kampanya ng pagkakaisa at ang paggalaw ng mga tao sa pagkakaisa ay nagsumikap na magbigay ng boses sa mga Pilipino sa buong bansa na naniniwala sa isang mas maliwanag na kinabukasan para sa kanilang sarili at ang kanilang mga anak, a vision embodied in his campaign slogan, "Sama-sama tayong babangon muli." Noong ika-9 ng Mayo 2022, mahigit 50 milyong Pilipino ang lumabas sa mga istasyon ng botohan sa pinakamalaking pagpapakita ng demokrasya na nakita ng bansa. Noong binilang ang mga boto, ibinunyag nila na 31 milyong Pilipino o 58% ng mga aktwal na bumoto ang nagtiwala kay Bongbong Marcos na nahalal na may pinakamalaking bilang ng boto ng sinumang kandidato sa pagkapangulo sa kasaysayan ng bansa. Bilang Pangulo, nangako si President Bongbong Marcos na maging isang pinuno para sa bawat Pilipino at naninindigan sa likod ng kanyang pananaw na pagkakaisa ng bansa at maghatid ng mas magandang kinabukasan para sa bayan. Bagong panahon. Pinili ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga windmill upang kumatawan sa kanyang kampanya bilang isang universal symbol ng pag-asa at katatagan. Ito ay hudyat ng isang bagong panahon para sa kahandaan at kahandaan ng Pilipinas na tugunan ang mga mabibigat na problema at muling pasiglahin ang pag-unlad. Ito ay tanda ng pangako ni President Bongbong Marcos sa positibong pagbabago at sa pagbibigay ng bagong pag-asa sa lahat ng Pilipino. Ang pagbabagong ito ay hindi maliit na pagsisikap at mangangailangan ang bawat Pilipino na magtulungan. Ang kampanya ni President Bongbong Marcos ay naging tulay ng mga Pilipino sa ilalim ng mensahe ng pagkakaisa at ang mensaheng iyon ang magiging pundasyon ng kanyang agenda sa patakaran sa susunod na 6 na taon. Ang tapat na paglilingkod sa sambayanang Pilipino sa loob ng mahigit 2 dekada, si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. na may napakalaking mandato na 31 milyong boto ay ngayon ang ika-17 Pangulo ng Republika ng Pilipinas.
Pagbuwag sa mga opisina at ahensyang may duplicated at overlapping functions tulad ng Presidential Anti-Corruption Commission o PACC, Office of the Cabinet Secretary at ang reorganization ng Presidential Communications Operations Office o PCOO. Pagbuo ng mahusay na economic team, pag-iimbita ng foreign investors at pagtugon sa pagkain at agrikultura. Nakapag-award na sa mahigit 10,000 families sa Camarines Sur ng flagship houses, kasalukuyang pagpapagawa ng 1.2 million units of houses as part of Pambansang Pabahay para sa mga Pilipino Housing o 4PH. Nagsilbing number 1 salesman ng bansa sa pamamagitan ng aktibong pagpapakilala sa bansa bilang investment destination at nagpalakas ng diplomatic relations sa mga bansang kanyang pinuntahan. Sa kanyang pag-upo, isinulong niya ang isang foreign policy na Friends to all, enemy to none. Pinalakas ang pag-aangkin ng bansa sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Nilagdaan ang 6 na batas sa unang taon ng kanyang termino. Ang SIM Registration Act o Republic Act 11934, Suspension of Barangay and SK Elections, ang Amendment of the Fixed Term of the Armed Forces of the Philippines Officers o RA 11939, ang Maharlika Investment Fund Bill, ang Philippine Center for Disease Prevention and Control Act, ang Public-Private Partnership Act at ang New Agrarian Emancipation Act o RA 11953. Ang pagpapatibay at modernisasyon ng hukbong sandatahan sa pamamagitan ng programang Horizon 3, pag-acquire ng mga makabagong sandatang panglupa, panghimpapawid at pandagat na kinakailangan sa pagtatanggol ng ating soberanya at marami pang mahahalaga at makabuluhang accomplishments para sa ating bansa. Ikasampung Pangulo, Ferdinand E. Marcos, 1965 to 1973, 1973 to 1981, 1981 to 1986. Pagsasaayos ng infrastruktura, kuryente, tubig, pagpapatatag ng sistema ng hudikatura at ng sandatahang lakas, paglaban sa kriminalidad at korupsyon ang tinutukan niyang mga proyekto.
Siya ang kaisa-isang pangulo na nakapagpagawa ng pinakamahabang highway sa bansa na tinaguriang the backbone of transportation, ang Maharlika Highway, at siya rin ang nakapagpagawa ng pinakamahabang tulay sa bansa, ang Gandaba Viaduct Bridge, at ito ang tinaguriang the major trade artery to the north. Bukod sa mga ito, ay napakaraming tulay at kalsada ang ipinagawa at ipinaayos ni Pangulong Marcos. Mga power plants para sa supply ng kuryente sa buong bansa. Siya rin ang nakapagpatayo ng napakaraming state universities, colleges, at mababang paaralan sa buong bansa. Pagpapatayo ng mga gusaling pangkalusugan na magpasa hanggang ngayon ay nananatiling nakatayo at pinakikinabangan ng mga Pilipino. Sa panunungkulan ni Pangulong Marcos, ang Pilipinas ang may pinakamataas na literacy rate sa buong Asya. Ayon sa naging resulta ng isang pandaigdigang survey noong 1995, si Pangulong Marcos o kilala rin sa katawagang Makoy, ang lumabas na pinakamagaling na naging pangulo ng isang bansa sa buong mundo. Please follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Thank you. God bless.